Hello. Okay, good morning, good afternoon, and good evening. Okay? I-share ko lang pala yung experience ko. Baka isa sa inyo ay nakatry nito. At para aware kayo, no? Sa Pilipinas talaga, um, may ilan pa rin talaga sa mga, mga taxi driver sa atin na pili-, mas pipiliin nila yung alam nilang tama para sa benepisyo ng kanilang pamilya o mga mahal nila sa buhay, o kaya para sa mga agenda pa nila, no? Kasi nung ano, paglapag ko, Terminal one po ako kasi Philippine Airlines ang aking, um, eroplano. Tapos, syempre, bihira lang ako sa Terminal one at bihira lang naman din ako sumasakay ng taxi. Kasi kapag Terminal three, hindi na ako nagta-taxi kasi malapit lang yung, yung unit na i-stayhan ko. So, ngayon kasi, uh, hotel naman ako. Ah, kung alam niyo yung distance ng Terminal one papunta dito sa, kung alam mo yung Zamora, dito sa Kabayan Hotel, di ba dito yung pinaka last stop ng M R T at dito din may L R T, di ba? So dito sa location na to, ang aking, ah, destination galing sa Terminal one. Kung alam niyo yung mga yellow taxi sa mga, di ba sa airport, di ba iba yung rate nila kapag galing airport? Kasi ano sila, yung mga taxi talaga na, ah, ano talaga, ah, merong kumbaga partnership or ano ba, may affiliated dun sa ano, basta iba yung rate nila. Ah, yung rate ng una, seventy. So, marami pa rin talaga ta- mga driver sa Pilipinas, no? Taxi driver na walang konsensya. Lalo na ngayon, Pasko, or kasi ang Terminal one kasi mostly dyan ang mga international flights. Kaya lang, ito yung hindi ko na, na nagustuhan. Ah, kapag pumunta kasi kayo sa ibang bansa, mostly sa mga driver, hindi naman lahat, yung iba do, sa, sa Taiwan na, hindi na ako lalayo kasi matagal akong nag, tumira sa Taiwan. Mostly kasi sa Taiwan, ang mga driver, taxi driver, matatanda. Kasi yung mga hindi na nag-work, retired na, so nagda-drive na lang. So mostly niyan, ano na, sarili na nilang sasakyan yon or kotse. Hindi po nanlalamang sa kapwa or kahit ka-, sinong mga foreigner, hindi sila, hindi sila gahaman sa pera at hindi sila nagte-take advantage. Kahit ano pa yung estado ng buhay nila, mahirap o mayaman, sumusunod sila dun sa rate at hindi sila nandadaya. Meron nga akong video eh, nakakaiyak lang kasi Pilipino ka eh. Alam mo yung Na, naiyak ako, naiyak ako ha, naiyak ako kasi uh, naibigay ko naman yung best ko. Nasabi ko dun sa driver. Kasi, alam mo yun, wala pang five seconds, baka five seconds or less, okay? Yung rate niya, di ba, ano, naging two, ano, kunwari seventy, seventy-two, seventy-four, naging, ano, naging, uh, ninety, one hundred, ang bilis. Parang hindi na siya normal, as in. Kaya sabi ko, eh, kasi may pinindot si kuya dun sa ano nila, yung driver, may pinindot siya eh, na para maging mabilis yung ano. Eh, di ba meron namang interval yan, di ba? Yung sa mga driver ah, ng taxi na parang ilang kilometer ba or ano, saka siya, di ba, na mag-a-add on ng rate. Pero ang alam ko, mag-a-add on one ano lang, uh, baka one number, parang every ano lang. Kunwari, one or seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, di ba mga ganun? Sa kanya, hindi. A- ano talaga eh, iba talaga yung naibigay ng wisdom ng Lord na para sabi ko parang may mali. Eh, siyempre, ano tayo eh, accompanied tayo ng prayers. Eh, naglilingkod ka sa Lord. Doon ako naiyak. Doon ako naiyak kasi, kasi napagsabihan ko si kuya, yung driver nga. Sabi ko, kuya, Christian po ako. Sinabi ko talaga, may takot ako sa Lord. Lahat naman tayo may mga struggle o striving sa buhay. Pero pinigilan ko yung ano ko, pinigilan ko yung sarili ko na hindi maiyak sa kanya na sasabihin yung mga bagay na to. Kasi kung ikaw abroad, O F W ka, may alam mo yung pakiramdam eh, na nagsasakripisyo ka, nagtrabaho ka na maayos. Alam mo yun, iba yung ano, is, iba yung striving mo sa buhay na wala kang niloko, wala kang inapakan na, di ba, alam mo yun, nanlalamang ng tao. Doon ako na, parang na, na, naluha, napaiyak kasi sinabi ko kay kuya, sabi ko, kuya, lahat naman ng uh, pagsumikap natin, may kapalit naman yun eh. Ibabalik naman yun ng Lord. Pero yung mandaya tayo ng ibang tao, manloko, um, alam mo ba, matindi ang balik nun sa atin. Kahit anong pagsumikap natin sa buhay, may consequence eh, bumabalik yun na hindi rin maganda. Kahit anong pag, alam mo yun, pagsakripisyo mo, ginawa mo yung alam mong tama, pero hindi kasi siya tama sa paningin ng Lord eh. Mali talaga siya. Ako, uh, sinabi ko din dun sa kanya na ako, sabi ko, ako kuya, may takot ako sa Lord eh. May takot ako sa Diyos. Kasi, Eh, ngayon makukuha mo na agad yung on the spot na ninais mo, makuha mo yung pera, na makakuha ka ng ganong halaga pero alam mo ba yun, bumabalik sa atin yun kung hindi sa atin, sa pamilya natin. Matindi ang balik nun sa Lord. Kaya dun ako natatakot, dun sa consequence na yun. Kasi ang ang ano niya, ang i may ano, eh, hindi natin alam kung may modus ba yun or ano. Sabi niya agad sa akin, hindi siya sumunod sa rate, eh. 'Di ba dapat sa mga yellow taxi kasi nakaano yan, eh, um, nakasulat yung 'di ba yung pangalan mo, yung si passenger, tapos ibibigay dun sa driver. Da ito po tatandaan natin, dalawa yung dalawa yung, ah, resibo na ibibigay sa'yo. Dapat meron ka palang kopya nun. Pwede mo silang i-report o pwede mo silang isumbong kasi naka-register yung mga plate number nila, yung kumbaga na kumbaga may ano yun, eh, kumbaga may connection sila doon sa ano, pwede natin yun maisumbong kasi ang sa ako, walang problema sa akin, eh, kahit isang libo ibibigay ko, eh, walang problema. Ang ano kasi doon, malapit lang yung distance. Eh, ah, ang sa airport, yung may puti kasi na parang malaking van, ah, ano, meron silang fixed rate na o six hundred, matrapiko hindi, yun yung rate nila. Eh, ang mga yellow taxi kasi susunod talaga sa flat rate or ano, yun sa meter, meter taxi. Eh, yung sa kanya, nung una pa lang, si, tinanong niya agad ako na, oh, magkano ba yung ano, siningil sa'yo yung ganun. Sinabi ko agad, six hundred agad, ang mahal eh. Eh, hindi niya, hindi ko na sinabi na lagi akong nagta-travel dito sa Pilipinas. Halos yearly naman ako nauwi at meron akong, meron akong bahay dito sa Pasay. Alam ko yung patakaran dito sa Pasay kahit sabihin mo ignorante ang tingin mo sa akin kasi sinasadya ko din talaga na alam mo yung inosente na hindi taga dito. Kasi doon ako nanghuhuli ng tao eh. Kaya kong magpaka-ignorante sa harap mo, pero yung sabihin mong ano, yung wala akong alam, meron ako tahimik lang. Hindi ko na, hindi ko na sinasabi na resident din ako ng Pasay kasi meron akong unit dito o ano, wala. Hindi ko na sinasabi yung mga ganun pa. Kasi nag-o-observe ako sa ano, sa kapwa natin Pilipino. Kasi minsan, na doon sila nagte-take advantage sa mga taong alam nilang ignorante, galing probinsya, lalo na pag Bisaya. Doon ako ano eh, doon ako nag-aano talaga sa mga tao. Um, doon ko sila kinukuha or inoobserbahan. Kasi the more na ipinapakita mo na social ka, may kaya ka, or alam mo galing ka sa abroad, uh, ano, yung ganun, the more na ano sila, yung um, iba yung ano nila sa'yo. Kaya lang, pag, basta iba yung pati, pakikitungo ng mga Pilipino pag alam nilang, uy, kakaiba to, may kaya to, mga ganun. Eh, kung alam nilang Walang-wala ka din or parang, oh, galing ka ngang abroad pero ignorante ka sa Manila, alam mo yun, wala kang alam, nagte-take advantage sila, mas lalong nagte-take advantage sila doon. Hindi ako naaawa sa ganong klaseng tao. Mas naaawa ako sa alam kong tapat naman, totoo naman, hindi nagmamaka, nagpapakaawa or nag-aas ng sympathy kusa ako, kusang loob akong nagbibigay. Pero yung ganun, may ibang agenda or modus na ganun, iba talaga. Kaya ako naiyak kasi iba pa rin yung wisdom na, na galing sa Lord. Hindi pa ako, hindi pa ako nakaalis sa Pilipinas. Humingi na ako ng mga prayer sa mga kapatiran, wala pastor, pastora. Iba yung accompanied ka ng panalangin. Kaya naiyak ako kasi kapag punong-puno ka ng mga panalangin at saka maraming nananalangin sa'yo, hindi ka pababayaan ng Lord. Bibigyan ka talaga ng wisdom kung sino ba yung mga tao na nakasas- nakasalamuha mo. Kasi na, na, naiyak lang ako kasi simple lang naman eh ang gusto kong sabihin. Hindi ko maabot ang meron ako ngayon kung hindi rin malinis ang puso ko pag sa pagsumikap. Dapat talaga malinis ang puso mo sa kahit anumang meron ka o kahit anong klaseng trabaho, negosyo man yan o teacher ka man, kahit anuman pagdating sa pera, huwag kang manlamang o huwag kang manloko. Yung, yung patas lang. Yung, alam mo yung, hindi man alam ng ibang tao, pero alam kasi ng taas eh. Kasi kung alam niya na malinis ang puso mo, pure, may purity ka, okay? Sa puso mo, sa isip mo, sa lahat ng ginagawa mo, iba ang uh, provision na ibibigay <laughs> sa'yo ng Lord. Alam mo yun? Kaya ako magiyak-iyak kasi isipin mo, mahal ang ticket ko, twelve thousand back and forth. Hindi ako gumagastos ng gano'ng kamahal ng Russia. Bihira-bihira lang. I mean, yung ganong presyo. Kaya naiyak-iyak ako kasi iba magbigay si Lord ng pagpapala. Pinangarap ko kasing uh, mag-travel. Uh, alam mo yun, may mga sources of income naman tayo or sources of funds. Pero mas pinipili ko yun na ibigay yung kung ano ba yung uh, gustong uh, pagbigyan ng Lord o tulungan. Pero yung mga sarili kong happiness, katulad yan, mag-travel, yun talaga happiness ko. Pero ang, ang, ang pinagpipray ko yun sa Lord na, Lord, kung mag-travel man ako, Yung libre, yung ganun. Ganun ako ka ano ah, straightforward manalangin sa Lord. Kasi gusto ko mag-travel, mahilig ako mag-travel. Pero kung magta-travel man ako sa happiness na gusto ko, Lord, yung bang ikaw mag-provide ng mga kailangan ko kasi hindi siya ganun kadali mag-travel, magastos eh. Kaya katulad niya, nag-travel ako ng China. Libre ang ticket ko noon. So, kunti na lang nagastos ng asawa ko kasi shoulder ng company. Tapos ngayon naman, December, nag-travel ako, libre lahat. Sino ba hindi mangiyak-ngiyak at, at hindi mangiyak-ngiyak ha, at mamamangha sa provision ng Lord? Sinisipon na si Inday. Okay? Kaya ko to sinishare. Kasi kapag faithful tither ka sa Lord, maraming ipaparanas sa'yo, sa, maraming ipaparanas sa'yo si Lord na hindi mo akalain na mangyari pala. Akala mo imposible. Yung una, uh, yung uh, nag, nag, nag-finance sa akin, nag-tumulong sa akin sa ticket ko at saka sa, sa hotel na to, hindi ko naman sobrang close eh. Naging close lang ako kasi may connection ako dun sa, sa kanya na, uh, ma, na naging malaking tulong sa kanya. Kumbaga, ano to ah. Tapos, less than, ano, uh, less than a year. Kumbaga, wala pang isang taon yung friendship namin na to. Yung taong tumulong sa akin. Pero hindi siya nagdalawang isip na tulungan ako or bigyan ako ng happiness na makauwi man lang sa Pilipinas, libre, na ganun. Kasi may dadalhin din akong tao na malapit sa puso niya, na talagang precious sa kanya, na ako lang yung makakatulong din sa kanya. Kaya pinili niya na bigyan ako ng libreng ticket at hotel. Alam mo yun? Na masasabi ko talaga, iba si Lord mag-provide at magbigay or maggumamit ng tao para lang ma-extend niya yung, yung blessing, yung provision niya sa'yo. Pinaramdam niya sa'yo na, na anak, deserve mo to, yung gano'n. Kaya ako mangiyak-iyak kasi sino bang hindi matutuwa? Hindi naman gumastos yung asawa ko sa ticket ko. Hindi naman siya gumastos sa hotel ko. Ibang tao ang gumastos para maranas ko yung ganitong blessing. Kaya, kaya ako mangiyak-iyak kasi iilan lang to eh. Kaya, kaya lahat ng mga ginagawa mo kabutihan, kaya lahat ng ginagawa mo kabutihan sa ibang tao, binabalik talaga ng Lord yan. Nang higit pa. Alam mo yun. Kaya tayo, pag nagtrabaho tayo or magnegosyo, gawin pa rin natin, uh, gawin pa rin natin yung, yung kindness sa ibang tao. Yan lang yun eh.
Ay, nako, puro katrabaho talaga to si Inday, no? Wala, na, na, ano lang ako, mabilis lang kasi ako maiyak, maapektuhan kapag may mga ganito mga senaryo ba. Pagdating sa pera, hindi naman ano, hindi naman mahirap kumita ng pera eh. Kapag alam mong malinis yung konsensya mo, kasi si Lord na yung magbibigay sa'yo ng tamang ano, guidance, tamang path, destination na pupuntahan mo. Kasi alam niyang mabuti ka eh. Alam mo, alam niyang mapagbigay ka sa ibang tao. Yung hindi ka lang naka, nakasentro sa pamilya mo. Alam ng pamilya ko yan. At isa sa mga natutunan ko, pag tumulong ka, huwag kang limited lang, huwag yung limit lang na pamilya mo lang, uh, get, ano mo lang, uh, within your circle lang ng ano mo, mga ka- kadugo mo lang, i-extend mo yung kind, kindness, okay? Naano talaga ako sa sipon ko dahil. I-extend mo yung kindness mo sa ibang tao. Kasi doon mo makikita yung totoong pagpapala, provision ng Lord. Kapag hindi mo nilimitahan yung kabutihan, yung kindness mo sa ibang tao. Kaya, kaya ang dami kong uh, naranasang iba't ibang blessings, hindi lang material, okay? Bonus na yun eh. Kasi bonus na yun galing sa Lord eh. Pero yung, yung favor na naranasan mo galing sa Lord, hindi lahat ng tao naranasan ang matinding favor na galing sa Lord. You, kaya ako emotional, umiiyak. Kasi ang puso ko, punong-puno ng pasasalamat sa Kanya. As in, kasi, as in, punong-puno ng pasalamat. Si Lord na nagbigay lahat na meron ako eh. At wala akong inangkin doon na kapurihan sa sarili ko. Wala. Kaya ang akala ng iba, ang yaman-yaman ko, hindi. Mayaman ako sa pagpapala galing sa Lord. Marami pa ako mga testimony pag, pagdating sa pagbibigay. Kasi doon ako tinuruan ng Lord kung paano magbigay ng walang alinlangan sa ibang tao. Yun lang yun. Kaya, sana may natutunan kayo sa aking pagiging emotera. Sa YouTube ko na lang talaga talaga ito yan, no? Kasi, Binuhos ko lang yung ano ko, kasi para alam nyo din ang feeling at uh, huwag kayo mag-hesitant na mag-reach out ng ibang mga tao. At hindi mo maranasan yung wisdom na galing sa Lord kung alam mo sa puso't isipan mo may ginawa kang hindi maganda sa kapwa. Kaya yun lang yun. Kaya to God be the, all, all the glory. God bless everyone.